Matapos mag-viral ni Rhendz ABANDO sa House of Highlights sa U S A dahil sa napakagandang performance ito sa FIBA na top one blocker per game, based sa stats nito sa FIBA ay usap-usapan pa rin si Rhendz ABANDO sa ngayon dahil sa kumakalat na rumor o balitang baka nagkaroon ng interes ang Golden State Warriors sa kanya dahil napanood nga ni Coach Steve Kerr ang Pilipinas sa mga naging laban nila sa FIBA World Cup. Maraming page ang nagpapakalat ng rumor na ito na si Rhendz ABANDO nga daw ay baka pinagkakainteresan ng Golden State Warriors. Pero nilinaw naman ni Rhendz ABANDO sa kanyang social media na ang balitang naglilink sa kanya sa Golden State ay isang fake news o hindi totoo at gawa-gawa lang ng ilang Filipino fans dahil sa sobrang paghanga dito sa ganda ng kanyang performance sa ongoing na FIBA World Cup. Halos lahat nga napansin si Rhendz ABANDO. Hindi napigilan ng FIBA ibahagi ang mga malulupit na highlights ni Rhendz, lalo na yung insane leaping ability nito para makadunk at yung mga big block nito sa mga malalaking player na mga nakakalaban ng ating national team. Hindi lang House of Highlights featured si Rhendz ABANDO dahil umabot na din ang highlights sa talent nito sa bansa ng Dominicana. Sa post ng Dunk Dominicana ay ibinahagi nga nila ang insane pre-game highlights ni Abando at ilang highlights nito sa kanilang social media na may caption na El Point Guard de Philippines na may sobrang insane daw na leaping ability. Nakakatuwa pa ang isang comment ng isang Dominican fans dahil napansin niya daw ito na parang may spring ang paa o binte ng isang Filipino player at yun nga daw si Rhendz ABANDO. Madami pang reaksyon sa mga Dominican fans na positibo ang sinasabi kay Rhendz ABANDO, pero ang pinaka nakaagaw ng pansin ay yung reaksyon ng isang American Dominican skills coach at coach din sa kanilang local league na sinabing kung pwede ba daw kunin ang player na ito sa Los Angeles Lakers. Tinag pa nga ng skills coach si LeBron James na halatang halata na sobrang bumilib sa talent ng isang Filipino player. Nakakatawa eh, no, na hindi lang mga Filipino fans ang nakaka-appreciate at natutuwa sa skills at talent ni Rhendz ABANDO, pati na rin ang ibang lahi na entitled pa mag-react dahil nasa field din ito ng basketball. Nakakatuwa talaga. Samantala, medyo usap-usapan ngayon ng balita sa ating national team patungkol sa sinabi ni Coach Tim Cone patungkol kay Justin Baltazar. Sinabi kasi ni Coach Tim sa kanyang interview nang matanong ito about kay Justin Baltazar na sinabi nito na wala daw o zero interest daw talaga si Baltazar na maglaro sa ating national team. Ilang beses daw nila itong tinawagan pero ayaw sumagot. Pero sa pinakabagong post at balita ni Sir Snow Badua ay ready ready daw si Justin Baltazar na maglaro sa ating national team. Pero wala daw itong natatanggap na invitation galing sa mga coaching staff at S B P.
Medyo magulo dahil hindi natin alam kung sino ang nagsasabi ng totoo sa dalawang panig. Pero sana maayos dahil malapit nang magsimula ang ensayo ng ating Gilas Pilipinas para sa Asian Games na magsisimula ngayong Lunes. Abangan natin.